Mga anak, ngayong araw na ito'y magluluto ang tatay ng isang espesyal na ginisang kalabasa na may sitaw at may hipon. So halika na, simulan na natin ang pagluluto. Kunin agad natin ang mahiwagang kaldero at isalang agad natin sa kalan. Lagyan ng mantika. Nawari mo ba'y magluluto ng french fries sa dami? At ito'y ating oorasyonan para maganda ang kalabasan ng ating lulutuin. Bura-bura, sana sumarap ang luto mo. Matapos ang orasyon at mainit na ang mantika, dito'y idadarang natin ang ating sitaw. So ito'y gigisahin lamang natin sa mantika. O hindi pala gigisahin, piprituhin lamang sa mantika dahil wala namang sibuyas at bawang. So hayaan lamang natin itong maprito ng kaunti para manatili ang kanyang kalutungan at kanyang, ano tawag doon? Pagka-fresh. Pagka-fresh. Medyo makakalimutin na ang tatay. So makiraan lamang ang ilang saglit at ito'y medyo naprito na. Sa mataas na apoy nyo ilagay ha. Hanggang balikat ang taas ng apoy. At pag ito'y naprito na natin, ito'y muli nating hahanguin. Huwag nyo naman tustahin. At ito'y ise-set aside muna natin mga anak, okay? So gamitin muli natin ang ating pinagprituhan ng sitaw. At kapag mainit na, magsisimula na tayong maggisa. So unahin natin ang bawang ba? Teka, sibuyas? Para walang away. Sige. Sino sa inyo ang mauunang igisa? Ikaw ba o ikaw? Ikaw. Okay, sabay na lang. Para walang away. Alam nyo naman si tatay patas sa lahat ng laban. So kapag ginigisa na natin ang ating sibuyas at bawang, ito'y hahalu-haluin natin. Para naman hindi magkasing kulay ng kapitbahay natin. Uulitin ko, masama na nga ugali. Ang itim-itim naman. At dito nga pala'y nakabili ang tatay ng sobrang fresh Fresh daw na hipon, sabi ng magandang tindera sa palengke. Alam niyo naman ang tatay, basta't nakikindat-kindatan ng tinderang maganda, nawawala na sa sarili. Pero nung pag-uwi ko sa bahay, hindi ko pa inaalis ang ulo, nagkakalaglag na. Kaya't alam kong nabudol ako ng magandang tindera na yon. Siguro last week pa tong hipon na ito. So itinabi nga pala ni tatay ang mga ulo ng mga bulok na hipon na ito. Dahil talagang may amoy na. Kahit ilang ulit ko nang hinugasan, medyo masama na ang amoy. So itinabi natin ang mga ulo ng hipon na yan at naglagay na tayo rito ng konting asin at dito'y maglalagay tayo ng durog na paminta. Medyo mahilig ang tatay sa paminta kaya ito'y ginadgaran ko ng napakaraming paminta. Depende sa inyo yan. Kung gusto nyong mahatsing ng walang katapusan ng kakain ito'y talagang tapunan nyo na napakaraming paminta. Pagkaraan lamang ng ating patis at paminta, ito'y muli nating hahalu-haluin. So wag nyo namang medyo durugin ang ating hipon, hana. Babaan nyo lang ang apoy natin. Kung kanina'y mataas ang apoy hanggang balikat, ngayon naman ibababa natin sa bewang ang apoy. So pagkaraan lamang noon, at naririto na ang ulo ng ating mga hipon, ito'y tinubigan lamang natin at ito'y ating pipigain para naman makuha natin ang talagang flavor ng hipon. Ganito ang natatandaan ko luto ng aking lola nung araw dahil wala silang nilalagay na kahit anong klaseng chemical sa kanilang mga niluluto, kaya namang ubod ng sarap. At ibalibag na natin ang isang toneladang kalabasa. Uulitin ko mga anak, ang kalabasa ay napakadali lamang maluto. Kaya't huwag niyong babalugbugin o dudurugin. Hindi na masarap kainin yan. So halu-haluin na natin ang ating mga ginigisang hipon at kalabasa. Simpleng lutuin pero napakasarap kainin mga anak, mga darling, kaya ano pang hinihintay nyo? At dito'y tinubigan ko na ang ulo ng mga bulok na hipon na nabili natin kay sexing tindera. Talagang nabudol ang tatay dito. So ito'y pipiga-pigain lamang natin para madurog o makatas natin talagang lasa ng hipon. Talagang namiss ko ang aking lola. So pigain lamang ng husto. Ayan. At itatabi natin ang mga mismis na yan para kay Muning. <laughs> Walang tapon. Sa hirap ng buhay ngayon, ay talagang dapat dumiskarte na matindi. So pagkaraan lamang muli, ito'y ating muling hahaluin mga darlings.
Pagkatapos nating makatas sa mga ulo ng mga bulok na hipon, ano pa ba ang gagawin natin dito? Ang next step natin ay maglalagay tayo ng pampalasang patis. So taktakan lamang ng patis hanggang sa ang bato nyo <laughs> ay tamaan. Hindi mga anak, mahal ko kayo. So konti-konting patis lang. Alam niyo naman lahat ng bawal ay masama. Pero lahat ng masama ay masarap. <laughs> So taktakan ng patis at haluin saglit. At dito'y maglalagay na tayo ng gata. So nagtunaw lamang ako ng isang basong malaking gata rito mga anak. Pero medyo parang naparami ang sabaw. Dahil alam nyo naman maraming bisita mamaya kaya dinagdagan na natin ng sabaw. Pero kung gusto nyo rin naman na konti lang ang sabaw ay kontian nyo lang din ang gata. So halu-haluin natin. Maglagay kayo ng fresh na gata o powder na gata. Bahala kayo sa buhay nyo. Kung saan kayo masaya. Mahirap pilitin ang isang tao. Hayaan niyong gawin ninyo ang ikaliligaya ninyo sa buhay at huwag makinig sa ibang tao. Hana, huwag kayo makinig kay tatay. So pagkatapos niyan, ay ilalagay na natin o ibabalibag na natin ang ating prinitong sitaw kanina. Nakita nyo naman, green na green. Parang utak ni tatay. Very green. So halu-haluin lamang mga anak at hinaan na natin ang apoy. Napakagandang tignan at napakasarap ng amoy. Napakabango. Ayan mga anak. Siguro'y luto na ito. Kaso nga lang medyo namarites tayo sa labas kaya medyo nadurog ang ating kalabasa. Alam ko na sa sarili kong dudurugin tayo ng nanay <laughs> niyo pag nakita to. Kaya muli mga anak, pag nagluluto, huwag iiwanan at hinaan ng apoy. Sana naman ay hindi tamaan ng matindi ang tatay kapag hinain na natin sa nanay niyo. Naku, nadudurog talaga. <laughs> Ano pa gagawin natin dito? Luto na to't hahanguin ko ng mga anak. Ipag-pray niyo ko na sana'y huwag tayong durugin ng nanay niyo. Maraming salamat at I love you all.